Mga kabakyard, ito magpapaligo tayo sa ating mga hinahin. Kasi katatapos lang nila mangitlog. Hindi ko naman sila pinapalimlim kasi mayroon akong maliit na incubator. Tapos na sila mangitlog, ngayon paliguan natin para makapahinga sila. Yun ang diskarte ko. Pahinga sila, mga dalawang linggo, uh, tapos salang ulit. Ayan, so bulik. At uh, ang broodcock nito, yung isang bulik na five K Sweater Dome kay Red Game Farm, yun pinaliguan din natin. Mamaya hapon maturukan natin to ng uh, B twelve. Tapos yun, tuloy-tuloy ang pakain nila hanggang magpakasta na sila, mga dalawang linggo mahigit. Kasi isang linggo na to siyang tumigil eh. Hindi ko lang napaliguan ngayon. Uh, mga dalawang linggong pahinga niya, uh, magandang pakain. Ayan, salang natin ulit. Okay. Ito rin mga kabakyard, ito yung nabili natin kay Bibo Enriquez. Ah, super sweater. Ito siya. Ma, medyo magulang na to. Kaya ibinato ko doon sa anak sa Red Game Farm na bulik. May mga ano na to, may may mga itlog na nakasalang na sa incubator. Ngayon, pahingahin ko naman para maisalang natin ulit para makabawi tayo sa nakaraang taon, hindi tayo nakapalahi nila. Ngayon, babawi tayo. Kaya, yun lang. Paliguan natin mamaya ang hapon. Uh, siyempre, magturok tayo ng B twelve sa kanila para gumanda ang katawan nila, para magpakasta na. Ayan. Ito yung nabili ko sa kay Bibo Enriquez. Bali, ang nabili ko doon, ano eh, tatlong babae, isang broodcock. Kaso lang yung lalaki namatay na. Tapos ito, ito natira, itong super sweater natira, saka yung white kelso na kay Red, ah, Biboy din. Paliliguan din natin. Kasi katapos lang niya ng mga itlog. Para makasalang tayo ulit, makabawi tayo. Kasi may mali tayong incubator na salangan sa mga itlog nila.
Sana makabawi ako nito mga ito. Ngayong breeding season na to. Okay. Ito mga kabakyard, yung white Kelso ni Firebird. Ito. Magulang na rin to, mga four years na. Nabili ko to doon. Nakadalawang ano ako to, nakadalawang salang. Yung unang itlog niya, dalawa lang na pisa, babae at lalaki. Ah, ngayon, ngayong pangalawang salang, ah, may siyam na itlog. Ah, siyam na sisiw na pisa lahat. Ang ginamit kong broodcock nito, yung bata na bulik na anak sa Adom Sweater kay Red, anak, anak dun. Yun yung ano, yun yung Red yung farm na kay Sweater man. Ito yun, magulang na to. Ah, sana makabawi tayo ngayon kasi marami siyang ah, napisa. Sana. Ngayon, papaliguan naman natin kasi nakapahinga na siya ng mahigit isang linggo. Ngayon, paliguan naman natin. Ah, pagandahan ng katawan, turukan ng vitamina. Tapos salang naman tayo ulit. Basta gumanda ang katawan niya. Para makabawi tayo next year, wala. Wala akong mga palahit. Kasi nagka-diferensya. Kaya ngayon lang ako bumabawi nito. Dati kasi isang salangan lang sila, hindi na nangingitlog, naglulugon. Minsan ayaw magpakasta.